See all the ducks. See. <laughs> See? See? How much egg we have? that's only for today see lagi ko lang dyan may nangitlog pa siya see mm -hmm. ah. see Oh, make sure na may pagliguan sila. Then, see? Ooh. Then, oh, di ba? Dahil na? Uh-huh. Then. Kala pumunta dito sa bukid. Nagkakatero oh. <laughs> <-pera> pa. <laughs> Thank you. <laughs> uh, may pera sa bukid. <laughs> may nagluluto. <laughs>